Natapos na tayo mag-prepare. Ito na ang food trip nila. Nakahanda na. Nakabay. Papapasok na tayo ng ibon. Yan na. Oh. Diba? Ganun lang eh. Kailangan matuto tayong tumawag ng ating mga ibon. Oh, so, yan oh. Ito yung karugtong kanina ng binag natin, November 4, 2025. Huwag natin hayaan tumuka-tuka dyan. Baka maano-ano lang. Oh, ito. Ito ang tinatawag na disiplina. Uy, may one eye cold yung isa. Mamaya titignan natin yung isa. Pasok. Aray ko, tigas ng ulo ng isa. Oh. Sige. Tapos na tayo magpa-rigging kanina. Ngayon, ito ang disiplina naman. Paano natin papapasok yung ibon. Kailangan daw yan, sabi ng ating mga nagtuturo sa atin, na dapat ganito ang gagawin para hindi tayo mahulelat sa karera. Kapag lalo na time ng clocking. Yan ang ano, yan ang paraan natin ngayon. So sa akin, effective naman. Kailangan disiplinado ang ating ibon, mga Air Ranger natin. Military discipline tayo, mga ka-Air Ranger. Dahil pinagdaanan natin din yan kahit papaano. Doon tayo natuto ng mga matitinding disiplina. Kaya lang, minsan, nakaka-high blood din yung mga dinidisiplina mo na. Ayaw pa. Pakiramdam nila, sila lang magaling. So, ngayon, <clears throat> yan, napapasok na natin yung ating mga Air Ranger. Sa mga gustong malaman kung bakit Air Ranger ang aking pinangalan sa ating mga warrior. May history ako dyan. <laughs> So, yan. Pinituan na natin, pumasok na. Ito na. So, meron tayong mga matitigas ng ulo. Mga bagong pakawala natin yung mga yan. Eh. Matidisiplina din yan. Pag minasi-masi natin yan. So, yan. Oh, ha? Waiting sila sa food na yun, saka sa tubig. Pagpahingin lang muna natin mga 5 minutes bago natin i-serve itong mga to. Dahil napag-serve na tayo doon sa mga ating mga breeder. Saka doon sa ating dalawa kasi yan eh. Dito yung mga flyer, dito yung mga hindi pa lumilipad.
Ayan. So, hanggang dito na lang muna mga ka-ranger. Ako'y masama ang pakiramdam.